Ito guys, paliko ako paakyat ito sa bundok. Makikita nyo yung ano, yan. Ang kalsadang ito is paakyat. So, galing ako sa main street ng Sherbrooke. At ito. At uh, paakyat ako. So, kung makikita nyo, yan, oh. Medyo may shade kasi yung araw. Pero yung mga puno niyang nainitan yun, oh. Ang liwanag sa mata. Ang gandang tingnan, guys. So, papunta ako sa General, Montreal General Hospital kasi yung uh, secretary ng uh, boss ko ay may ibibigay sa akin. So, dadaanan ko siya. So, makikita niyo yung grounds ng uh, General Montreal. So, imi-meet niya daw ako sa, ano, imi-meet niya ako sa, hindi na ako papasok ng hospital, pero makikita niyo pa rin yung uh, hospital sa labas. Kasi maganda ang panahon, so sabi niya, maglalakad siya papunta doon sa corner. So, doon ko siya imi-meet. Kaya yun. Yung ganda ng ano guys, napakaganda ng kulay. Pero nakikita niyo yung baba, oh, mandami ng dahon na nasa kalsada. Yan, madumi na nga siya. Maganda siya pero madumi. <laughs> Anyway, so dito ako dadaan para shortcut. So, imbes di diretso ako, liliko ako dito guys kasi ano ito, uh, Westmount, lalabas ako doon sa dulo niya is uh, dulo niya is as hospital. So, yeah, dito ako magto-turn right. Yan oh, ang ganda ng puno, ang kulay niya guys. Red. So ito ang Westmount Street guys. So school zone ito, kaya thirty lang ang takbo at residential. So yan. Kaya hinay-hinay lang ang takbo. <laughs> Hinay-hinay lang ang takbo. At ini-enjoy ko ang kanyang view. Dahil sooner, kalbo na tong mga kahoy na to. Ayan no, tambak na sa kalsada yung mga dahon niya. Yun. Yan ang nililinis pa rin niya ng city guys. I-ano niya yung mga dahon. Lalagay yan sa yung bag na ano, papel. Yan. Ganyan yan ano, para itapon. Kaya maano dito guys, magastos sa government kasi yung mga dahon-dahon na yan, pag nasa kalsada, sila ang maglilinis niyan. Pero kung sa property mo naman, ilalagay mo siya sa side para pick upin nila. Ayan, no? Dumi na ng ano dito, kalsada. Napupuno na siya ng dahon. Kasi naglalaglagan na yung mga dahon ng kahoy. Ayan. So, thirty pa rin ang takbo. Pero itong nasa likodan ko eh, nakatutok na nakatutok.
Ang ganda ng kalangitan ngayon, guys. twenty-one degrees na. So, inalis ko rin yung jacket ko kasi kung alam ko lang, hindi na ako nag, ano, nagdala ng uh, jacket ngayon. Dahil ang ganda ng ano namin, temperature ngayon, guys. Hopefully sa ano, sa Sabado, maganda rin ang temperature kasi balak namin puntahan yung ano, alam niyo yung nilagay ko sa ano guys, sa Reels at sa YouTube ko nga eh. Yung uh, overlooking siya sa gitna ng ano, mga sa gitna ng kakahuyan. Is siyang uh, pabilog na building siya na nilalakaran siya paakyat, tapos sa dulo niya, sa pinakatuktok niya is may tarpaulin siya na naglulukso-lukso yung mga tao doon. Yan, ang ganda ng mga puno dito. Ayan oh. Ano na siya? Pakalbo na. Ano na, kita na yung mga sanga niya. Kasi ano na yung mga dahon, no? Hulog na siya sa grounds. So ito, I don't think na napakita ko sa inyo tong daanan ko ito, guys. So, so ito is, uh, dito ako sa ano, uh, pang ano siya ng layer ng ano, kasi ano rin ito, hill, hill ito. So, uh, I think one, two, pangatlo itong ano guys, tapos pang-apat yan sa taas yung ano, kalsada. So parang levels. Ah, naghihikab ako, naantok ako. <laughs> uh, parang ang ibig ko sabihin guys is uh, by level yung ano ng ano dito, ng uh, slope dito sa hills. Uh, kasi itong ano na to is uh, paakyat or pababa ang ano dito. Kaya pag winter dito, delikado kasi madulas. Pag pababa, minsan, dire-diretso ang sasakyan. Kaya maanong mag-drive sa bandang dito na ano, sa banda dito kasi nga talagang pabugsok yung kalsada na pababa siya. Kaya nakakatakot na mag-drive, lalo na pag winter. So yan, construction pa rin dito. Ayan o. Oh. Construction pa rin dito sa bahay na to. Nire-renovate yata. Ayan. So ang ibang kahoy guys is kalbo na. Kasi parang naubos na lahat yung mga dahon niya. At ang dami na ring mga ano, Christmas decorations dito. Kasi malapit na ang Halloween. Kaya yun, dami na yung ano, makikita mong Christmas decorations. Ang ganda talaga ng panahon guys. So kitang-kita mo naman sa ano, napaka-blue ng sky. Yan o. Tapos nagliliparan yung mga dahon. Nag-ano siya.
At least dito forty na ang takbo. Doon sa pinanggalingan ko is thirty. It's dito forty kilometers per hour na. So, medyo mabilis-bilis ng konti na. Ayan. forty siya. Ayan. Naglalakad yung male, male woman. <laughs> Kasi andito ang kanyang sasakyan. Ayan, nakaparada dito. Ayan, ang sasakyan na yan sa left side ko guys, na puti. Yan ang sasakyan ng mail, ng mga naghahatid ng mail. Okay, so yun. Kung nakikita yung building ngayon, oh. Condominium yan na nasa corner ng kalsada. So ito na guys, uh, malapit na ako sa hospital. Buksan ko ang bintana kasi ang init. Uh, ano na yung init. Yan, medyo mahangin. Kasi ano siya guys, uh, mainit pag uh, nakasara lahat ang bintana. Kaya binuksan ko. So yan, ang hospital. Kung nakikita niyo yung building. So yan, part yan ng bundok na yan, ang park yan. Park yan. Paakyat yan sa lookout. Siguro hindi na ako dadaan dyan sa ano. Iba na ang dadaanan ko. So ito na siya guys. Yan ang hospital yan. Makikita nyo yung building na brown. Ayan na siya. Okay, so andito yun ang aking imi-meet. <laughs> Ayan na siya. Ayan. Hi!
Uh, S P. So you have to give them to her.
Okay.
She doesn't know they're coming, huh?
Yes, yes. Oh, no, no. So I'll just, uh, I'll just tell her.
I didn't let her because she's so busy today.
Oh, I know.
Just tell her you have the mail, yeah?
Yeah, yeah. Thank you. Bye. So, ayan guys. Ito ang hospital sinasabi ko. So, nasa main ano lang ako road. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Ayan ang, ang ano, ayan ang side ng ano, yan ang harap ng ano, hospital ito. Yung building na yan, oh. Yan. Yan siya. <laughs> Mataas siya masyado. Kaya lang, inano ko na yung camera ko kasi, di ba, nagda-drive ako. Ayan. So, ayan. Ganda guys, di ba? So, see you in my next video. Bye for now.